Magandang araw po sa inyong lahat. Meron naman po akong ibabahagi sa inyo na washing. Astron po ang kanyang brand. Oh. Ito po ang naging problema. Ito yan oh. Mga pingas na po. Kasi ang ninipis na ano yung ipinaglalalagay. Oh, tingnan niyo po. Yan, kabilaan po yan. Yan po. Ngayon, hindi naman po ako makakapag video kasi ako lang mag-isa. Mamaya ko na lang uli ipapakita sa inyo kung paano ang paglagay nito at ano, hindi na tayo gagastos. Gagawa na lang natin ng paraan. Yan po. Tingnan nyo po. Sobra ang ninipis. Ayan po. Mga sira. Okay, sige po. Mamaya na lang po tayo. Babalik na lang po ako mamaya. Pagka aking nalagyan na ng ano, ng gagawan ko muna siya ng ano po bago ko ipakita sa inyo. Sige po. No. Yan po ang ilalagay natin diyan. Yan oh. Ilalagay natin diyan. Lalagyan natin ng stick glue. Yan po. Pati rin po yung isa. Ganun din po. Lalagyan natin ng stick glue. Mamaya papakita ko sa inyo. Ayan po mga kababayan. Ayan. Atin pong siniksikan ng ano, ng kahoy. Ayan. Parehas po yan. Linagyan natin ng kahoy para maging matibay dito sa pagpihit. Kasi napingas po yan. Ngayon, yan po ang gagawin ninyo. Ikakabit na natin ngayon para atin matesting. Kasi pagka bumili ho kayo nito, magkano ang isa nito? 280 ang isa. Kaya ito'y ginawan ko na lang ng paraan para paggayahan po ninyo. Ganito na lang ang gagawin ninyo po.
Pagka hindi naman na pingas na itong mga gilid na ito, okay lang. Kasi ang napipingas lang po dito, yung dito sa loob, yung sumasagi dito. Kaya po pwede nyong lagyan ng kahoy at lalagyan nyo ng pandikit para maging matibay siya. Yun lang po mga kababayan. Yan po ay ibinabahagi ko lang po sa inyo para magkaroon po kayo ng idea po. Maraming maraming salamat po. At ikakabit ko na po ito. Hindi ko na po ipapakita sa inyo kung paano ang pagkabit. Total, alam nyo naman magbaklas at magkabit. Hindi ko na po ipapakita, kundi ititesting na lang po natin kung aandar ba siya o hindi. Sige po, maraming maraming salamat po. Sana'y paki-subscribe naman at paki-like, paki-share kung mayroon kayong mga kamag-anak na mayroong ganitong problema. At paki-comment na rin kung may mga comment kayo. Maraming maraming salamat po sa Diyos.